Nabili po kami ng pandesal, guys. Yay! Dito kami sa ano, sa Batangas. Bili po kami ng pandesal.
Sa Poblacion.
Yan, dito kami sa Poblacion, guys. Mainit pa yan, mainit. Opo. Yan. Doon na, doon, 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 doon.
Thank you po.
Thank you. Yan.
Nakabili na po kami.
Pakita mo, pakita mo. Tara na, tara na. Lakad, baby, lakad, lakad, lakad.
At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, please subscribe na po kayo at i-all bell nyo na yan para updated kayo sa mga susunod kong video. See you on my next vlog. Bye-bye!